For today's video pala is second day ko na ng paglalagay ng asin para sa mga hito. So naglalagay pala tayo ng asin ngayon dahil nga nagkaroon ng fungus ang mga hito. Ano nga ba yung mga possible na dahilan bakit nagka-fungus ulit ang aking mga hito? So ang tingin ko na pinaka main reason is una, last Saturday and Sunday, so dalawang beses magkasunod is nag-harvest kami. So kapag nag-harvest kasi is dinidrain namin yung pond dahil nga mahirap i-harvest kung may tubig dahil nga napakaliksi ng mga hito. So ayun, kapag kasi nagde-drain tayo ng pond, nai-stress yung mga hito lalo na kung harvest time. At the same time, nag-harvest tayo 1 week ago kasi is nag-sorting kami. So yan yung possible na main reason bakit sila nagka-fungus dahil una sa stress. Bakit nga ba sila nagkaka-fungus if na-stress sila? Once kasi na-stress sila is hihina yung kanilang immune system, mawawalan sila ng ganang kumain. So dun papasok yung sakit. So yung pinaka mostly na sakit sa mga hito is fungus. So every time na nagkaka-fungus ang aking mga hito, asin lang yung pang-treatment nila. Dito pala sa 3x3 na pond is naglalagay ako ng 1 to 2 kilos na asin and yung lalim ng tubig is usually nasa isang dangkal ng kamay ko. So naka-cone type pala yung aking pond. Then after malagyan ng asin and tubig is hindi ko sila pinapakain. Usually kapag maraming infected sa kanila, 3 days ko silang hindi pinapakain and every day nag-change water ako. And naglalagay ng asin everyday din yun. Bakit nga ba hindi pinapakain ang mga hito lalo na kung may fungus sila? So ang pinaka main reason kasi is hindi nila kinakain yung feeds kapag may sakit sila. Parang tao din sila. Diba tayo, pag may sakit, walang ganang kumain. So ganun din po sila, wala silang ganang kumain. So kung bibigyan mo sila ng feeds, At hindi nila kakainin, possible na magiging ammonia yung feeds na yon and magko-cause ng dumi sa kanilang tubig. So, yung asin pala is tinutunaw ko muna sa isang timba. Then, after matunaw is binubuhos ko muna sa mga gilid ng pond. Usually kasi kapag may fungus yung mga hito, nag-stay sila sa gilid ng pond. So, yun yung pinakamagandang gawin, ibuhos muna sa gilid ng pond. And if may tira, dun mo ilalagay sa gitna or sa tubig na mismo. Ingat na ingat pala ako dito every time na naglilinis ng pond dahil sobrang dulas ng pond. Usually, nililinis ko lang ito twice a month. Linis yung pond kasi para mapanatili yung dulas ng pond dahil nga if magaspang kasi yung pond is possible na magkakasugat yung mga hito. So, ayan, once na nagkasugat rin sila, dun sila magkakasakit and yun, magkaka-fungus ulit sila. So, ayan, hinintay ko lang na malagyan ng tubig. Then, after nyan is ganyan lang, salt bath, pero hindi ko na sila papakainin. So, ayan yung hito na may fungus. Yung balbas nila is merong white and may mga white spot sila sa kanilang katawan.